Po, iiwan na natin sila. Aakyat naman tayo dun sa taas at meron tayong pasyente dun sa itaas. Naka-quarantine po siya. Yung ating mga kalapate ay nasa itaas at atin namang gagamutin si Norman. Sana po ay ngayong umaga ay buhay pa siya. Ito tayo sa taas. Aakyat tayo sa itaas para makita natin ang ating pasyente na si Norman. Sana buhay pa siya. Ayun, buhay pa nga. Ayan po si Norman. Norman, kamusta ka na? Paliliguan natin si Norman at ibibilad natin sa araw para matanggal yung virus niya sa katawan niya. Napainom na natin siya ng BioFlu doon sa isa nating video. So, sa pagka medyo mahina-hina pa siya, bibigyan ulit natin siya ng BioFlu sa susunod na Huwebes, sa next week. Hindi kasi pwedeng palaging nagbibigay tayo ng gamot sa ating mga alaga. May sakit. Ayan po yung ating kalapating nakabukod dahil may sakit ang ating barakong si Norman. Ito naman yung iba. Ayan sila oh. So, i-ano lang natin ito. Nainitan kasi yung ating camera at magsa-shutdown yan kapag nainitan. Ito tayo magbibideo. Yan. Pause muna natin. Wag na. Tuloy-tuloy na. Wow! Punong-puno ng tubig ang ating tangke.
So, eto po si Norman, yung ating may sakit na baliling. Ng isang araw ay umiikot-ikot ang kanyang ulo. So, binigyan po natin siya ng BioFlu. Tapos ayan na po siya. Pero ngayon ay paliliguan natin siya. Tapos ibibilad natin sa araw. Teka Norman, paliliguan kita. Ayan po si Norman, paliliguan natin para matanggal yung virus niya sa katawan. Tapos natin siyang paliguan, ibibilad natin siya sa araw ng 3 to 5 hours para totally siya makarecover na sa kanyang sakit. Kailangan basang-basa daw. <laughs> Yan. Basang-basa. Yan. Kailangan matanggal yung virus mo, Norman. Kaya pa naliliguan kita. Kailangan mong gumaling. Ha, Norman? Tapos, ibibilad kita sa araw. Yan, tapos na. Ang gaang-gaang ni Norman. Walang laman-laman ng tiyan. Yan. Ayan po guys, napaliguan na natin si Norman at ibibilad natin siya dyan sa ibabaw ng water tank. Tingnan naman oh, nangihina talaga siya. Bibigyan natin siya ng inumin. Inumin na nilagyan ng oregano para kung inom siya, meron siyang katas na naiinom galing sa oregano.
So guys, lalagyan natin ng inuminan. Ang kanyang inumin, lalagyan natin ng tubig. Ayan yung kanyang inuminan. Lalagyan natin ng yung oregano para pag siya uminom, lalakas na yung ating alagang kalapati na may balileng. Ganyan po ginagawa ko sa inuminan niya. Lalagyan ko lang siya ng pinigang oregano at ibababad sa tubig. Ayan. Para po makarecover ang ating kalapati. Ayan, oh, Norman, ha. Inom ka dyan, ha. Yan. Yan, nakalagay na po. Naku, baka mag-init ang ating cellphone kasi pagka nag-init to, nagsa-shutdown, nakababad sa araw eh. Ayan ang ating si Norman. Ibibilad natin siya dyan hanggang mamayang gaano na yan. 3 to 5 hours para makarecover ang ating kalapati. Norman, inom.